Magandang araw sa inyong lahat, shout out nga pala sa ating mga bagong subscribers. Maraming salamat din sa mga sumusubaybay sa ating mga videos na ina-upload. Sana ay patuloy lang ang inyong suporta sa akin. Huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe, at i-hit ang notification bell. Simulan na natin. Siguro familiar na kayo, title pa lang ng story ko, lalo na sa mga naging crew dyan. So ayun, hello muna sa mga crew na nakaranas ng ganitong pakiramdam. This was my first confession, mga kapatids. I was a former Jollibee crew since 2015, pero ngayon hindi na. Hindi ko na i-mention kung anong store, pero alam ko yung iba alam ang store na to. Here it goes, opening shift ako nung mga oras na yun. Siyempre una muna gawain as a crew nga, mag-aayos ka muna ng mga dapat gawin. Siyempre sa akin nakaatas ayusin lahat ng products sa loob. Inutusan ako ng manager ko na umakyat sa pangalawang storage namin. Ako naman sumunod ako, acknowledge. Papunta na ako ng storage nang makita ko yung isa sa mga nag-ikot na security guard. Sambit niya, "Iho, san ka pupunta?" Sabi ko naman, sa second storage po ng Jollibee. Sabi niya sa akin, ganun ba, sige mag-ingat ka. Kasi mga oras na yon, wala pang gaanong tao, kasi close pa nga talaga ang mall. At isa pa, nagtaka ako sa sinabi niyang, ingat ka. So hindi ko naman pinansin yun. Nag-elevator ako nun at sarili mong operate syempre. So ito, sabi ko nga na sarado pa yung mall, ibig sabihin patay lahat ng ilaw doon, at ang nagsisilbing ilaw lang, yung mga nasa kanto ng mall, ganun, konting liwanag lang. Imagine mga kaps. Naglalakad ako mag-isa sa walang katao-taong mall at sa fourth floor. Nakarating na ako sa storage namin. Kinuha ko yung mga dapat kunin. Like table napkin at cups. Nung isasarado ko na yung pintuan ng storage, biglang may tumahol na aso. Ako naman nagtaka kasi sa mall, alas 6 ng umaga may aso sa loob. So ako deadma lang tuloy lang sa ginagawa ko. Nang paalis na ako, tinignan ko muna yung mga salamin na nakapaligid sa akin, kasi sarili ko lang nakikita ko nun, as in ako lang. Then, biglang may tumawang maliit na boses ng bata sa likuran ko. Shock! Nanlaki ulo ko nung mga oras na yun na parang nagkaroon ng hangin. Sobrang takot at nagtaasan lahat ng balahibo ko sa katawan nun. As in, hindi na ako nakagalaw sa kinatatayuan ko, napako na yung paa ko nung narinig ko yun. Tanging sinabi ko na lang, Lord, Amen. Tapos naglakad na ako ng mabilis, pero akala ko dun na matatapos yung kalbaryo ng takot ko. Nag-elevator na ako since nasa 4th floor nga ako. Pinindot ko yung LG, ako naman nasa sulok lang ng elevator at nagdadasal. Laking gulat ko pagbukas ng elevator, nasa 6th floor ako ng mall. Ask ko lang, di ba kung magbubukas man yung elevator, meaning may nagpindot sa labas para mapunta sa 6th floor? Di ba? So meaning may nagpindot. Nagdasal lang ako ng nagdasal. Tapos pinindot ko ulit sa LG para makababa na. Sa sobrang takot ko yumuko na lang ako. Pero mas lalo akong natakot nung pagtingin ko. Umakyat pa ng isang floor, 7th floor. As in, wala talagang tao dun, at kahit siguro security hindi na umiikot dun kasi abandonado na. Napasigaw na ako ng mama. Noon nang makita kong nasa 7th floor ako. Chinek ko pa yung labas ng elevator, mula sa kaliwa at kanan, kung may tao sa labas. And ayun, nakapikit na lang ako nung pinindot ko yung lower ground. At sa wakas nakababa na din ako. Pero hinding-hindi ko makakalimutan yung nangyari sa akin, kasi yung pula ng labi ko nawala, biglang naging puti. At ayun, gaya ng sabi ko kanina, may security na kumausap sa akin. Sambit niya ulit, "Iho, ano nakita mo?" So ako, as in hindi pa makamove on sa nangyari. At nagtaka pa din ako sa kanya, na parang may alam siya dun. At alam niyang may mangyayari sa akin. Pero ang tanging sagot ko lang, "Bakit niyo po alam?" Ito pa yung tanong niya sa akin. "Nakita mo ba?" Sabi ko na lang hindi ko po nakita, naramdaman ko lang. May tumahol po na aso sa akin pero wala namang aso. Tapos po may batang babae na tinawanan ako. Dun siya nag-focus sa pangalawang sinabi ko. Hindi sa'yo nagpakita. Hala, ang swerte mo pa iho. Buti na lang hindi sa'yo nagpakita. Tanong ko na lang sa kanya. Ano po ba itsura niya? Sabi niya, duguan mukha ng batang yun. Kalahati ng mukha niya kita na bungo, na nababalutan ng dugo. Marami sila, hindi lang siya. Buti nga hindi pa kasama yung nanay nung bata. Ako naman napalunok na lang sa sinabi niya at umalis. Pagpasok ko ng store namin, napansin ako ng isa kong manager, ano nakita mo? Namutla ka ha? Sabay tawa. Naisip ko na lang na alam nila yung mangyayari kapag mag-isa ka lang na umakyat dun sa storage. So ayun, mula nun hindi na ako umakyat mag-isa sa storage sa taas. At hanggang dito na lang muna, Ma'am Star, ang kwento. Maraming salamat sa mga nakinig.
Kung gusto nyong magbahagi ng inyong nakakatakot na istorya, mag-email lang kayo sa ytstarvlogshorrorstories@gmail.com.